Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpabook sa atin ng reading. Okay? So, checking energies tayo. Kamusta yung person mo? Anong ganap? Tingnan natin. Kung resonate po kayo, hindi mas maganda po. Pero kung hindi po, huwag masyadong i-big deal, ano? Pasensya na kung hindi po nakaka-upload kasi po napaka-busy po natin. Ang dami kong inaalagaan na tao. Naway lawakan nyo po ang inyong unawa, ano, mga mahal ko. Lawakan nyo po, okay? So, available yung spray. Kung halimbawa sa tingin masyado kang negative, masyadong bigat-bigat, pwede natin to spray sa bahay ninyo. Yung mga perfumes, yung mga love potions, money attractions, meron po tayo. Okay? Lahat po yan meron po tayo, mga madam ko. Kung gusto nyo na matinding power, kailangan nyo pong magpaalaga, spell, or yung bracelet. Kung mas mura yung bracelet kaysa magpaalaga kasi mahal magpaalaga. So, pero hindi po lahat ng kliyente ko ina-avail kong or kumuha, ano, or magpaalaga. Depende pa rin sa situation. Meron din naman po akong rine-reject. Gusto talaga magpaalaga, gustong bibili ng bracelet, pero hindi nila kailangan kung magaan lang ang problema nila. Okay? Keep in mind na kung malala ang problema, kailangan magpaalaga. Like, halimbawa, na-spell yung asawa, ilan years nyo ng problema yan, hindi nagbabago, babaero, matigas ang ulo, anything na problem, tingnan natin. Pero lahat po ng kliyente natin ay dapat dumaan sa reading. Hindi ko po kayo tinatanggap na hindi kayo dadaan ng reading. Okay? So, anything na problema, i-message nyo tayo. Baka matulungan ko kayo. Okay? So, Three of Cups. Meron tayong Three of Cups. Ang galing naman. Hi! <clears throat> Antay lang kayo. Para intense. Relax lang. Oh. Meron na itong nagkakagusto sa'yo or itong feelings ng person mo if ever meron ka namang karelasyon or itong person mo ito. Sorry kung maingay ang aso naririnig nyo dito sa kapitbahay ko. <clears throat> Sorry. So, meron kayong inaabangan na coming celebrations, maring anniversary, monthsary, or birthday. Okay? Parang meron siyang iniisip, something na ibibigay sa'yo. Okay? So, <clears throat> sorry. Sino kayo nagbanggit sa akin? Okay.
<coughs> Sorry, sorry. Wait lang po, mga madam. <coughs> May nagbanggit sa akin ah. Mukhang pinag-uusapan ako. Teka lang. Sino kaya to? Naka-blue siya. Sabi ko na eh, stalking eh. May nagbanggit. Okay. May nag-iisip. Okay. Bakit kaya to? Gustong humingi ng sorry? Nako. <clears throat> Sa lahat na naman ng may ginawa sa akin, okay lang. Pinapatawad ko kayo. Okay? Hindi ako ganun kasama para, ano ba yung tawag? Magkimkim. So, kung sino ka man, huwag ka mag-alala. May gustong mag-sorry sa akin. Okay? It's okay. Huwag ka masyadong mag-overthink. Para sa mga nanonood sa akin, kung may nakatampuhan kayo, kung galit kayo sa kahit sino, patawarin ninyo kahit hindi humingi sa inyo ng sorry. Okay? Bakit? Okay. New beginning. Wow. Mukhang may good news ako makukuha. Sige, malay mo. <clears throat> May good news ako ah. May maririnig akong good news. Okay. So, dito tayo sa person, ano. Three of Cups. Meron celebrations na coming, ano, maaring birthday, party, any kind na gaganapin ng person ninyo, okay? Gusto niyo mag-sorry din, gusto niyo bumawi. Gustong bumawi itong tao na ito. Gustong makipagbalikan, okay? If ever hindi po ito makipagbalikan, mukhang malapit siyang babalik sa'yo, uuwi, magkikita, magko-cross yung landas ninyo, okay? So, meron dito long distance, mukhang pride, naapakan yung ego niya, okay? Yun ang nasisense ko, naapakan. Ba't kaya to? Grabe naman siya.
Yung mga iba, oh, okay, okay. Talagang tama tayo. Yung problemang nangyari sa inyo, meron siyang natutunan doon. Okay? Mas more siyang nag-iisip ngayon ng mga bagay na dapat niyang gawin. Okay? Mukhang <sighs> nahihirapan siyang magsimula. Okay? Halimbawa, iniwan ka niya, nahihirapan siyang magsimula kung hiwalay na kayo, if ever. Nahihirapan siyang mag-move on dahil meron siyang lamat na dala-dala. Meron siyang ginawa sa'yo eh. Linoko ka niya, samantalang bait-bait mo. Ano, hindi mo deserve na lokohin. Diyos ko po. 'Diba? So, ayaw niya talagang magulo yung buhay niya. Pero nung nawala ka, mas lalo talagang gumulo. Okay? So, parang hindi niya rin tanggap na nagkaganon or kung hindi man kayo naghiwalay, hindi niya tanggap na bakit naloloko ka niya or niloloko ka niya if ever. Or nakagawa siya sa'yo ng kasalanan. Okay? <clears throat> Ganun po talaga. May mga lalaki po na nahihirapang mag-adjust sa kanilang mga attitude. Kaya kailangan din mahaba po ang ating pasensya. <clears throat> Okay? So, tingnan pa natin kung anong makikita natin sa person mo. Meron ako nakikita dito kusang magbabago pero hindi sa salita. Bumabawi siya in actions. Okay? Parang may perang paparating din sa kanya, nasisense ko. New beginning din sa kanya, oh. Ang galing. <clears throat> New beginning. Wow. Sa mga magkalayo, magkakasama na po kayo. Isang magandang pagsasama. Yung mga pinangakong pakakasalan, mukhang matutuloy yung kasal ninyo. Okay? Sa <clears throat> mga hiwalay naman, maniwala ka man sa hindi, pero pinangarap ka niyang pakasalan or makasama. Kung hindi siya nangarap pakasalan ka, gusto kanyang makasama. Okay? Sa mga nagsasama naman, kayo daw yung forever po talaga. Sa mga third party, mukha talagang magtagal po talaga kayo. Okay? Kahit although may family yung kadil mo, mukhang magtatagal kayo. Huwag ka daw mag-alala. Okay? Kahit second wife ka, or third or fourth, huwag ka daw mag-alala. Mahalin mo lang siya. Hindi siya mawawala sa'yo. Ay, ang ganda.
Meron siyang nakatagong gustong ibigay sa'yo. Mukhang kung hindi man to gamit, pagmamahal, okay? Mahal na mahal ka ng tao na ito. Gusto niyang laging kasama ka niya habang buhay. Yun ang nakikita kong energy niya. Nangangarap siya, oh. Ikaw yung gusto niyang makasama. Okay, even though na third party kayo, if ever may nanonood dito na third party, ayaw kanyang mawala. Okay? Meron po talagang gano'n. Halimbawa, ayoko na magbanggit ng religion. Or kahit naman hindi kayo gano'n, ng ganong religion na yon, baka meron din naman sa iba na kahit hindi ganong religion, nakakaroon sila ng partner. Ganon po talaga. Yun po talagang nakatadhana sa inyo na kayo ay pangatlo, pangalawa, pang-apat. Okay? Or kahit hindi kayo M or ano man, kahit letter C kayo, meron din naman mga pangalawa. Okay? So, kung pangalawa ka, kung nakikinig ka, hindi kita hinuhusgahan. Wala kaming karapatan ni kahit sino dito kung may kaibigan kayo na ganon. Wala tayong karapatan husgahan sila. Okay? Wala tayo sa kani-kanilang sapatos. Wala tayo doon. Okay? Kung may kilala kayong kapitbahay, friends or anything na ano nakikita ninyo na naninira ng pamilya, hayaan nyo po yun. Hindi sila, wala tayo, hindi natin kaya pwedeng husgahan ang mga tao na yan. Okay? So, pagtuunan mong pansin yung sarili mo. Okay? Mag-focus ka, maglinis ka, akitin natin yung swerte sa pamamagitan ng paglinis ng bahay, sala, kwarto, okay? Pagtuunan niyo ng pansin. At pag-cleansing din sa inyong mga sarili. Okay? Meron naman tayo dito kung gusto niyo mag-avail sa akin ng pangpaligo, pwede ko kayong paliguan dito sa akin. Kung ayaw ninyo, pwede ko naman pong ipadala sa inyo. Okay? So, available yung mga wallet natin, pangpaswerte, attractions of love, lahat. So, mag-message lang kayo kung ano yung mga kailangan ninyo na kung ano yung makakatulong sa inyo. Mga nag-a-apply sa abroad, okay? So, pag natagalan kayo mag-apply, ibig sabihin talagang may negative yan. So, hindi pa yung oras mo. Pero gagawaan at gagawan natin din ng paraan para makaalis ka. Okay? Meron pong ganun. So, dito naman tayo dumako sa inyong mga reading. Kayo, kamusta kayo? Okay? Kamusta yung energy mo? Tingnan natin.
The High Priestess. Meron tayong Queen of Pentacles. Wow. Okay. Oh my God, kinikilabutan ako. Oh my God. Huwag na huwag ninyong sasayangin ang oportunidad na to. May something papasok sa inyong good opportunity. Okay? If ever meron idea sa inyo, dito tayo, may gagawin tayo, push mo daw. Napaka-positive nito. Magiging busy ka. Meron nanonood dito sa akin na yayaman pa. Meron. May pag-asa ka. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Naiintindihan mo? Alam kong nahihirapan ka, pero huwag kang mawalan ng pag-asa. Naiintindihan mo na ikaw nanonood ka. Lord, payamanin niyo po ang taong nanonood ngayon sa akin. Maawa po kayo. Bigyan niyo po sila ng kalakasan, katibayan, ng loob, at kaligayahan sa kanilang mga puso. Lord, maghimala po kayo sa mga taong nanonood ngayon sa akin. Bigyan niyo po sila ng blessings. Siksik, liglig, umaapaw. Gulatin mo sila. Paulanin niyo po sila ng swerte. Maawa po kayo sa mga taong to. Hindi ko na pahabain ang reading. Napakaganda po. Maniwala kayo. Okay? Ang ganda ng taon na ito sa'yo. Makakabawi ka. Makakabawi ka. Anyway, kung ano man yan ang mga plano ninyo, mag-undergo po kayo sa reading para maalalayan ko kayo. Halimbawa, mag-a-apply ka, magre-retire ka. Bago ka mag-retire, pwede ka magpa-reading. Mag-a-abroad ka, aalis ka, bago ka aalis, magpapareading ka muna sa akin. Dahil napakaganda, oh. Pwede ito matanggihan mo. Pwede itong mamissing opportunity mo kung wala akong gabay sa inyo. Okay? Kung may mga budget kayo, it's time. Ito, pwede kayong maglabas ng pera dito. Dahil para ito sa inyo. Okay? Isang malaking nag-aantay sa inyong napakaganda. Grabe. Ayan, oh. Nagsama-sama lahat ang positive energy. Kinikilabutan po talaga ako dito hang buong katawan ko po, mashallah. Okay, so good luck po sa inyo. Hindi ko na pahabain pa dahil napakaganda ng reading. Ayoko nang dugtungan pa ng kung ano-ano yan. Basta yan na po yan, okay? Para Lord, maawa po kayo sa akin. Linalapit ko po itong mga tao na ito nanonood ngayon. Gulatin mo sila, bigyan mo talaga sila ng kaligayahan. Anyway, malapit na ang ulan.
Maligo kayo. Cleansing po ang ulan. Okay? Blessings, huwag niyo pong sabihin, ay magkakasakit po ako. Natural, kung bababad ka naman talaga sa ilang oras, magkakasakit ka <laughs> talaga. Kahit naman hindi ulan eh, kahit magbabad ka sa tubig, talagang magkakasakit ka. 'Di ba? O mas makakasinghot ka ng, ano bang tawag dito? Ng tubig, 'di ba? So, please, pwede kayo maligo, lumabas kayo, saluhin niyo yung ulan, pwede kayong magsalok ng balde anything, pwede kayong maligo sa loob ng bahay ninyo. Okay? Pwede nyo ipanghugas sa bahay ninyo ang ulan. Okay? So, anytime mag-ulan, wala pong oras, pwede kayong magpa-cleansing. Okay? Tapos isipin ninyo, inuulanan kayo ng pera. Tumingala kayo, tumingin kayo sa itaas na, Lord, paulanan niyo po ako ng isang malaking biyaya na galing sa inyo. Okay? Tapos, iniisip ninyo na kini-cleanse kayo ng ulan. Okay? So, good luck po. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood ngayon sa akin. Anyway, meron akong ipapakilala soon. Isa ko siyang ka-team. Okay? So, ipapakilala ko po sa inyo. Witch din po yun. Magiging witch din po. Tinatapos ko lang siyang ayusin. So, suportahan nyo po siya. Okay? Isa po siyang malapit na sa puso ko. Dahil deserve niya pong alalayan ko. Okay? Sa mga gustong maging witch na katulad ko, sasama sa team ko, pwedeng-pwede po. Nakaalalay po ako sa inyo. Okay? Pero syempre, pipiliin ko po yon, yung mga taong pwede. Okay. So, bawal po kayong magtawag, mag-text dito. Sa messenger lang po ako. Ito po ang aking Facebook account. February 4, 977. 77. So, ito yung cover. June 4 in-upload, 515. Hindi po kayo maliligaw. Yan po ang aking Facebook account. Okay, mga mahal ko, maraming salamat. Basahin lang natin ang mga nagpapasalamat dito. Hi ma'am, maraming salamat po talaga. Ang laki po ng pinagbago ng asawa ko. Natutuwa na po ako. Lahat ng ginagawa niya po ay puro sa family. Uuwi na po siya sa akin. Finally, after 5 years ng pagtitiis ko, ma'am. Ang lakas mo talaga, ma'am. Ikaw lang po ang nakaayos sa akin at sa asawa ko. God bless you, ma'am. Talagang worth it magpaalaga sa'yo. Simula na nagpaalaga ako sa'yo, naging masaya ako. Oh, 'di ba? Grabe mga asawang ganito. Ito yung mga asawang masarap tulungan.
Pinaglalaban ng mga asawa. Hindi basta-basta sumusuko. Anyway, sige na po. Maraming salamat. Alam ko pong busy po kayo. Okay? Mas maganda po everyday kayo nanonood dito sa akin. Kahit napanood nyo na yung tarot, makiklaim nyo pa rin yung positive energy. Paikot-ikutin nyo lang po yung video natin. Pwede nyo pong i-play yon. Kahit nasa trabaho lang kayo, i-play nyo lang sa cellphones ninyo. Di ba, nasa opisina ka, i-play mo lang po talaga yon. Okay? Pwede rin naman naka-bluetooth ka, naka-ano, marinig mo lang yung mga ano, or i-play mo lang, basta wala pong problema yon. Nakikita ng mga angels ko na kayo ay sumusuporta talaga sa akin. Anyway, good luck po. Bye-bye. Ingat. Bye-bye.